Good afternoon, mga drivers. Andito naman ako ngayon sa bangka namin, no. Ako namang matulog ngayon dito. Sa sayang po, mga drivers, no, malaki yung hawan dito, no. Malaki pong area. Kaya direct pong maka-docking po yung bangka doon sa tulay, mga drivers. Ayan, no. Yan, nagbaba po yan sa kanilang guest. Ayan. Dami pa pong guest pong nakababa. Sana hindi sila nakadirect para makahanap naman ako ng pera, konting pera pang ulam at pambili ng bigas namin, mga drivers. Kaya ngayon hindi po kasi diretso po silang nakadocking ngayon kasi malaking area pong madaanan nila. Yan po, ngayon po, no, ako lang po nag-iisa dito dahil ako naman pong matulog yan. Yung bangka namin. Apat naman na araw na wala kaming guest. Kaya yan, ako naman magbantay dito. Yan. Yan po ang hijack hopping, mga drivers, oh. At saka may katabi kami ditong bangka na Alex Hopping. Yan. Dito naman ako matulog ngayon, mga drivers, kasi akin namang schedule ngayon, no. Yan. Ayan po, mga drivers. Yan, magandang tanghali po ngayon. Yan. Oh, sobrang init. Yan. Ayan po, mga drivers. Ako lang naman ngayon. Dito naman ako matutulog ngayon, mga drivers. Kaya wala tayong magawa kasi trabaho lang. Yan. Apat na araw po wala kaming guest.
Kaya, ano po, maghahanap muna akong mapirahan ngayon. Yan po, mga divers. Sana may makuha tayo dito na guest para maka, ay, baka yun, oh. Yun pong pumasok ko yan. Baka gusto lang buti. Kaya antayin muna natin. Yan, thank you po. Makabili na po ako ng ulam ngayon, mga divers. Kasi yan. Makabili na po ako ng pang-ulam ngayon kasi naka kunting pira po ako ngayon, yan, oh. Pambili ng ulam. Yan. Sana po, mga divers, no, paki-follow at paki-subscribe lang po. Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Yes, kasi po, sobrang hirap po talaga ganitong hanapbuhay po. Yung hanapbuhay ko po, mga divers, magsabi lang po ako ng totoo. May sahod po ako bawat buwan. Pero sobrang hirap po. Kasya lang po sa pangkain ng pamilya ko. Tapos marami po akong anak. Kaya kalahating buwan, sakto lang po pambili ng bigas at hindi pa magkasya pang ano po, pang-ulam. Kaya sana po, no, matulungan niyo po ako, mga divers. Kasi hindi po ako aangat pag hindi niyo po ako tinutulungan po. Sana po matulungan niyo po ako po, mga ka-divers. Yan.
Kaya ayan po, oh, ang daming basura, mga divers. Ligpit ko muna to, lagay ko muna to sa supot, mga divers, para hindi magkalat sa ano, dagat po. Ayan. Ito na po, wala na laman. Nilagay ko na po sa sako. Ayan po, no, ang dami pong ano po. Ang dami pong galing sa island hopping. Ayan po. Direct po silang nagdocking po sa tulay, mga divers. Ayan. Kasi kaya pala maraming nag-island hopping ngayon, mga divers, no, kaya Sabado pala ngayon. Yan po. Bagong dating lang po yan, mga divers. Ngayon lang po sila nakadaong dyan sa tulay, mga divers. Kaya pala ang daming nag-island hopping ngayon. Lalo na siguro bukas. Yan.
Ako lang naman ngayon. Bukas, mga divers, no, day off ko naman bukas. Siguro maghanap naman ako ng mapagkitaan po siguro, mag ano po siguro ako, mamana para may pangulam po sa pamilya ko. Sa totoo lang po, mga divers, no, sobrang hirap ko po. Sa tingin po ng iba, no, ano po, pag may sahod, okay na yon. Pero sobrang hirap talaga yung sahod ko, mga divers. Sakto lang po, pang ano po, pangkain lang namin, pambili ng bigas, pagdating sa pangulam, wala na pong natitira. Kaya galit na galit na po yung asawa ko. Kahit ano, kahit sa kanyang pangangailangan po, mga divers, hindi po ako nakabili sa kanya po. Sana po, no, matulungan niyo po ako, mga divers. Paki-share at paki-follow at paki-subscribe lang po, mga divers, Eugene Divers Vlog po. Thank you, thank you very much po.